Yan ang mangga sa north. Naka 20 degrees slope terrain. Then, ito naman yung ka-align niya sa, yung mangga pala sa south pala yun. Ito yung sa north. Then, yung target natin is naka 20 degrees slope terrain din siya. Ayan. Pattern na pattern talaga yan. Ayan. 20 degrees slope terrain. At yung mangga na yun, 20 degrees slope terrain din. Ayan. So may target tayo dyan sa 15 degrees. Sekreto na yan. Ano man yan. Yan, naka-align yung mangga. Dalawang mangga. Target doon sa load sa north. Ito yung mangga sa south. Ay, malaking big boulder. At dyan may something like that dan. Dyan.